Naglalayag sila Nami, Zoro at Luffy, nang sabihin ni Nami na hindi tayo makakarating sa Grand Line na bangka lang ang gamit. Kaya maari sa susunod na island ay makakuha tayo ng barko na gagamitin papunta sa Grand Line. Pagsikat ng araw, sumisigaw nang nandyan na ang mga pirata si Usopp. Nagalit ang mga tao kay Usopp at hinabol dahil sumisigaw na naman ito ng kasinungalingan. Habang nagpapahinga si Usopp sa taas ng puno, dumating naman ang mga tukmol na miyembro ng Usopp Pirates. Ang isang bata ay tumatakbo habang sumisigaw na may dumating na mga pirata at may marka ng Buggy Pirates. Naduwag naman si Usopp nang malaman na totoo ang sinasabi ng isang uhuging bata. Pero nang malaman niyang dalawang bangka at tatlong tao lang ang dumating, nawala na ang takot at nagtapang-tapangan ito. Pinuntahan nila ang nasabing mga pirata at nakita sila Luffy. Dahil sa talas ng pakiramdam ni Zoro, agad niyang nasabi na may nagmamasid sa kanila. Bigla na lang tinira ni Ilong Ranger si Luffy ng kanyang tirador. Naglabasan ang mga napakaraming mga pirate flag. Lumabas si Long Naos at nagpakilalang si Kapitan Usopp. Kanyang pinagmalaki ang sobrang dami niyang pirate crew. At pinapaalis sila Luffy sa village. Dahil mangmang ang ating bida, kaya mabilis itong napaniwala. Nahalata naman ni Nami ang kasinungalingan ni Usopp, kaya nagtakbuhan ang mga kasama ni Captain Usopp. Bigla naman tinutukan ng tirador ni Ilong Ranger si Luffy at sinabing umalis na sila. Sabi ni Luffy na ngayon tinutok mo ang iyong armas sa akin, handa ka bang isugal ang iyong buhay? Ang baril ay hindi ginagamit na panakot, ito ay pinuputok. Sumawsaw pa si Zoro at sinabing totoo mga pirata kami. Pinanghinaan ng loob si Usopp at binitiwan niya ang kanyang tirador. Sabay naman nagtawanan si Luffy at si Zoro. Sinabi ni Luffy na ginaya lang niya ang sinabi ni Shanks ng Red Hair Pirates at kilala niya ang ama ni Usopp na si Yasopp. Sa sobrang tuwa ni Usopp, nahulog ito sa kinatatayuan. Dinala ni Usopp sila Luffy sa isang karinderya sa kanilang lugar at pinagkwentuhan ang tungkol sa kanyang ama. Ikinwento ni Luffy kung gaano kahusay na pirata si Yasopp at ang husay nito sa pag-asinta. At saka kung paano paulit-ulit na ikwento ni Yasopp sa kanya ang kanyang anak at asawa sa tuwing ito ay malalasing. Sinabi naman ni Usopp kung gaano siyang kaproud sa kanyang ama at gaano niya ito hinahangaan. Natanong ni Nami kung yung malaking mansyon ba ay matutulungan sila na makakuha ng isang barko. Sinabi ni Usopp na layuan niyo ang bahay na yon at sabay umalis. Nagpunta si Usopp sa mansyon at dumaan sa kanyang sikretong lagusan upang hindi makita ng mga gwardya. Binato niya ng maliit na bato ang bintana ng kwarto ni Kaya, ang may-ari ng mansyon. Nakipagkwentuhan ito sa dalagang sakitin ng kanyang mga kasinungalingan. Dumating naman ang tatlong tukmol sa karinderya at nakita sila Luffy. Tinanong nila kung nasaan si Ilong Ranger at sinabi ni Zoro na kinain na nila. Natakot ang mga bata at tinawag na monster si Nami. Sinigawan sila ni Nami, sabay hagalpak sa tawa sila Zoro at Luffy. Dinala ng mga tukmol sila Luffy sa mansyon, kung saan makikita nila si Usopp. Dahil nga may mga gwardiya, hindi basta-basta sila makakapasok sa mansyon. Nag-stretch ng kamay si Luffy at humawak naman sa kanya ang iba pa, sabay itong nagpatalsik papunta sa loob ng mansyon. Kitang-kita nila Usopp at Kahya ang paglanding nila na akala mo ay mga bituin na nahulog sa langit.
Biglang dumating ang istriktong si Boy Labo na mayordomo ng mansyon. Nagalit ito at pinapaalis sila Luffy, kasunod ay nilait ang pagkatao at ama ni Usopp. Nagalit si Long Naos at dali-daling bumaba sa puno at sinuntok si Boy Labo. Dumating si Michael Django na nagmumoonwalk sa lungsod. Tuloy pa din sa pagsasalita ng masakit si Boy Labo kay Usopp. Pero sabi ni Usopp kung gaano siya ka-proud sa kanyang ama, kahit iniwan sila nito, upang tuparin ang kanyang pangarap na maging pirata. Mangbibigyan na sana ni Usopp ng final blow si Boy Labo, nang pinigilan ito ng Kahya at naisipan na lang na umalis. Pinagtanggol naman ng mga tukmol ang kanilang kapitan, at pati na rin si Luffy ay nakisali sa mga uhugin. Pinaalis na lang ni Boy Labo sila Luffy sa mansyon. Humingi ng tawad si Klahador kay Kahya, at dinaan sa drama para patawarin siya ng dalagang sakitin. Habang nakatambay ang mga tukmol at sila Nami sa tabi ng daan, nakita nila ang weirdong si Michael Django na nagmumoonwalk na pinagtakahan nila. Kinausap sila ng lalaking weirdo at sinabing isa siyang hypnotist. Nagpakitang gilas ito at ginamit niya ang kanyang hipnotismo sa mga bata. Nang matapos apat silang nakatulog, gawa ng hipnosismo. Habang nag-emote si Usopp sa dalampasigan, lumabas si Luffy sa kanyang harapan na akala mo si Gagamboy. Kinomfort ni Luffy ang kawawang si Usopp. Sinabi ni Luffy na kahit anong mangyari si Yasopp ay isang dakilang pirata na nag-cheer up kay Usopp. Nakita nila si Boy Labo at si Michael Django na naglalakad sa tabi ng dagat. Nagtago si Usopp at Luffy upang makiusyoso sa usapan ng dalawa. Pinag-uusapan ni Boy Labo at Michael Django ang masamang plano nila na atakihin ang village at kamkamin ang kayamanan ni Kahya. Si Boy Labo ay si Captain Kuro ng Black Cat Pirates na nagpanggap sa katauhan ni Klahador. Dahil sa hypnosis ni Michael Django, nagawa nilang pekiin ang kamatayan ni Kapitan Kuro. Para tigilan na sila ng mga Marines sa paghabol sa kanila. Dito nagumpisa ang pagpapanggap niya ng 3 taon upang makamkam ang malaking kayamanan ng pamilya ni Kahya. Narinig nila Usopp at Luffy ang buong usapan ng mga kawatan at natatakot si Usopp sa pwedeng mangyari sa kanilang lungsod at kay Kahya. Bigla naman tumayo si Luffy at nagbabala sa mga kawatan. Nakita sila ng dalawang kawatan at nalamang may nakakaalam na ng mga plano nila. Dahil marami nang nalalaman ang ating mga bida, ginamitan si ni Michael Django ng hipnosismo. Nabahag ang buntot ni Ilong Ranger at agad itong nagtago. Napailalim ang ating mangmang na bida sa hipnosismo at nakatulog, sabay nahulog sa bangin. Ginising ni Captain Kalmot si Michael Django. Samantalang hinayaan na lang ng mga kawatan si Usopp dahil sigurado si Kapitan Kalmot na walang maniniwala rito. Tumakbo si Usopp papunta sa village para magbigay ng babala sa mga tao. Desperadong tumatakbo si Usopp at ni hindi nito pinansin ang tatlong tukmol, kaya nagtaka ang mga bata. Inutos ni Zoro sa mga bata na dalhin sila sa pinanggalingan ni Usopp. Nang makarating si Long Nao sa kabahayan, sinigaw nito ang pagdating ng mga pirata. Pagtanto niya na tama nga si Boy Labo na walang maniniwala sa kanya. Habang nagmamasid sila Nami, Zoro at ang mga tukmol sa dalampasigan. Pansin ni Nami si Luffy at kanilang pinuntahan. Inakala nila na namatay na si Luffy dahil sa pagkakahulog sa bangin, nang may narinig si Zoro na parang ingay at ito pala si Luffy. Naghihilik ito habang mahimbing sa pagkakatulog, kaya tinusok ito ni Zoro sa wetpo para magising. Nagpunta si Usopp kay Kahya upang balaan, sinabi nito ang masamang plano ni Klahador pati ang pagiging pirate captain nito. Ngunit kahit anong paliwanag ni Usopp kay Kahya, hindi ito naniniwala sa kanya.
Dahil sa desperasyong maitakas si Kaya, binuhat niya ito at tumalon pababa sa puno. Nagdatingan ang mga gwardya at mabilis na pinatumba ang mga ito ni Long Naus. Nang hihilahin ni Usopp si Kahya, bigla itong nakatikim ng sampal sa dalaga, dahil sa akalang nagsisinungaling at gumagaganti lamang si Usopp kay Boy Labo. Nang biglang dumating ang katiwalang mukhang kuwala at binaril si Usopp, swerte na, at lucky pa si Usopp dahil daplis lang ang inabot nito. Dumating ang mga taong bayan at dali-dali naman tumakbo patakas si Usopp. Nagsagawa ng pagpupulong ang mga Cat Pirates sa gagawing pag-atake sa village at sa planong pagpapapirma ng last will kay Kahya. Habang nag-emote si Usopp, dumating sila Luffy kasama ang mga tukmol. Nagpanggap siyang ayos lang siya sa harapan ng mga ito. Nagulat ito nang makita niya si Luffy na buhay pa, pero sagot ni Luffy na nakatulog lang siya. Sinabi ng mga bata na kailangan na nilang warningan ang mga villager para sa gagawing pag-atake ng mga pirata. Naalala muli ni Usopp ang mga nangyari, kaya tumawa na lang ito at sinabing nagsisinungaling lang siya para gumanti kay Boy Labo. Nakitawan naman ang mga bata at naglakad palayo. Sabi ng mga tukmol na nadismaya kami sa'yo, akala namin hindi mo magagawang magsinungaling para siraan ang ibang tao. Habang ginagamot ni Nami ang sugat ni Usopp, tinanong ni Luffy kung bakit siya nagsinungaling. Sagot ni Usopp na walang naniniwala sa mga sinasabi ko, kung yun talaga ang iniisip nila. Hahayaan ko na lang na isipin nila na nagsisinungaling ako. Ako na lang mag-isa ang pipigil sa mga piratang yon, kasalanan ko to sa pagiging sinungaling. Kaya wala na ako pakialam kahit ikamatay ko pa, poprotektahan ko sila at ang aking village. Napahanga naman sila Zoro sa kabaitan ni Usopp, kaya nag-offer sila ng tulong para labanan ang mga pirata. Naisip ni Usopp na naaawa lang ang mga to sa kanya, kaya nagalit. Sabi ni Luffy na sa palagay mo ba, itataya namin ang buhay namin dahil lang sa awa. Tulungan ka namin kasi isa kang marangal na tao, kaya naiyak na lang sa tuwa si Ilong Ranger. Bumalik sa mansyon si Boy Labo at ang katiwala na lang na si Mary ang gising. Kinwento ni Kualaman ang ginawa ni Usopp at natawa lang si Boy Labo rito. Nakita ni Boy Labo ang regalo ni Kahya sa kanya. Sabi ni Kualaman na binilihan siya ni Kahya ng bagong salamin dahil laging nahuhulog ang suot nito. Binitawan Boy Labo ang regalo at tinapakan na kinagulat naman ni Kualaman. Sabi ni Boy Labo na hindi lang salamin ang gusto niya, kung hindi ang buong kayamanan ni Kahya. Nilabas niya ang kanyang pangkalmot at inatake si Kualaman. Naghahanda na ang mga pirata para sa gagawin nilang pag-atake. Ginising nila ang kanilang vice captain na si Michael Django. Bad trip ito dahil ayaw niya ng ginigising ng maaga, pero bigla itong nagbago ng mood sa di mapaliwanag na dahilan at nagdeklara ng pag-atake. Naghahanda na din si Usopp sa pagsasagawa ng kanyang plano. Nagbuhos ito ng maraming mantika sa daanan upang mahirapan at madulas ang mga pirata sa kanilang pag-akyat. Ito ang sasamantalahin ni Usopp na isa-isang tiradorin ang mga pirata habang nadudulas. Sabi ni Luffy na mahusay ka sa paglaban ng madumi at nagumpisa na silang pumosisyon. Dumaong na ang barko ng mga pirata sa dalampasigan at ipinag-utos ni Michael Django na umpisahan na ang plano. Naiinip na sila Luffy sa kanilang pwesto dahil wala pang nagpapakitang mga pirata. Nakarinig si Nami ng ingay mula sa malayo at napagtanto nila sa kabilang daan pala pumasok ang mga pirata. Sabi ni Usopp na straight to the north lang at makakarating sila doon sa loob ng 3 minuto. Naalarma si Nami nang maalala ang kanyang mga kayamanan. Nauna na si Luffy sa pagtakbo diretso norte at sinundan naman agad ito ni Usopp. Nang tatakbo na si Nami, bigla itong nadulas at napahawak kay Zoro.
Dahil nag-aalala sa kayamanan kaya ginawa niyang tapakan si Zoro, at sa kasamaan palad si Zoro ang naging sacrifice. Ang unang nakarating sa lugar ay si Usopp at agaran itong nagpaula ng bala upang pigilan ang mga piratang makaakyat. Pinipilit ni Zoro na makaakyat at galit na galit sa ginawa ni Nami, habang si Luffy naman ay naligaw. Nagpakilala si Ilong Ranger na si Captain Usopp at pinapaalis niya ang mga pirata. Sinubukang linlangin ni Usopp ang mga pirata sa pagkakaroon niya ng 100 milyon na miyembro na pinaniwalaan ng uto-utong si Django. Nakita ng isa sa mga pirata ang mga ginto ni Nami, kaya naisipan ni Usopp na isuhol ito sa mga pirata para umalis. Ginamitan ni Michael Django si Usopp ng kanyang hypnosis, pero dumating si Nami at pinalo si Ilong Ranger dahil ginagawa nitong suhol ang mga kayamanan. At pinagbantaan ni Nami ang mga piratang kumuha ng kanyang mga kayamanan. Pinag-utos ni Django na umpisahan na ang paglusob sa dalawa. Nagsaboy ng mga barbed wire sila Usopp at Nami sa daanan ng mga pirata. Nagsisigaw sa sakit ang mga piratang nakatapak dito, at tinira ng tirador ni Usopp ang pirata. Napabilib ni Usopp si Nami, pero dismayado si Usopp dahil pati sa likuran nila may barbed wire na kagagawa ni Nami. Sinamantala ito ng isang pirata at pinalo ng maso sa ulo si Usopp. Bulagta si Usopp pero pinilit pa rin niyang pigilan ang mga pirata. Pinalo naman ni Nami ang piratang aatake kay Usopp. Nakipaglaban si Nami ngunit tumalsik lang ito dahil malakas ang mga pirata. Nagsimula nang lumusob ang mga pirata dahil magagalit si Kapitan Kalmot pag nahuli ng dating ang mga to. Biglang tumalsik pabalik ang mga pirata, ito pala ay dahil sa pag-atake ni Zoro at Luffy. Galit na galit ang dalawa dahil sa ginawa ni Nami kay Zoro at sa hindi pagsasabi ni Usopp kay Luffy kung saan direksyon ang norte.
The One Piece! The One Piece is real!
To see more, just press the subscribe button to be notified by YouTube.